Ah, hindi ka pa binabayaran. Ah, ito? Oh. Oh, ano na?
Sabi ko sa'yo. Sabi sa'yo kanina, di ba?
Oo, sabi niya na. Pero syempre,
Pag hindi mo tinusan, tapos na, ikaw talaga.
Yorme, ah.
Oh. Pag alas 10, anong gagawin?
Matutulog.
Very good.
Inis ako ni Yorme.
May curfew tayo, ha? Saan na? Thank you. Saglit lang, nag-claim ako. Bantayan niyo, ha? Bantayan niyo announcement mamaya. Babantayan ko pa yung bagyo.
Pag-uwi, Pilipinas.
Meron. Kaya malamang bukas.
Ay, boy, may bata pa naman ako.
Oh, mga... Teka lang. Gusto niyo bang i-update ko kayo? Oh, hindi, teka lang.
Dabarkads. Thank you po. Thanks, Yorme.
Oh, guys. Mga taga Sunog Apog. Eh, para mag-ano, ma-update lang kayo.
Ayan.
Once and for all, buti naman, pinuntahan na tayo ni Secretary Vince. Nakita niya na na paulit-ulit yung pondo, hindi naman tumatakbo. Ano ngayon ang mangyayari? Kasi at least kailangan may asahan tayo eh. Ano yung napag-usapan namin? Ipasisiyasat, ipakukonsulta sa third party, o, kung paano patatakbuhin, pagaganahin. Pag meron na silang findings, maglalaan ng pondo. Hindi na 94 million. Kung ilan ang kailangan pondo, kasi ang pinakikiusap ko, tigilan na yung phase 1, phase 2, phase 3. Ang dami ng phase, kumapal na ang mukha ng mga tumira rito. <laughs> Hindi, totoo, di ba? Eh, tayo nagbabayad eh. Pagbaha naman, lalangoy kayo. Lahat ng kurikong aabutin ninyo. Eh, mahirap yan, naleptos pa yung mga anak at apo natin. So, after that, popondohan nila, cross finger, sana gumana na.
Yun.
O, yun ang ano ah, para lang may idea kayo. Kaya sila nagpunta rito. Eh, masaya ako, napakinggan tayo na siyasatin. Although marami kasi sila talagang sinisiyasat. Pero at least, makapunta sila rito. Yung kiniklaim ko sa TV na isinisigaw ko yung problema ng Sunog Apog, napakinggan na tayo.
Eh dapat na lang din yung tungkulin nila dyan para sa kapakanan natin. Yan naman para sa hopefully. Ha? Papapicture ka. 20 pesos.
Yan ang Yorme natin.
Nine.
Ako din, dali kami rin, Yorme.
Oh, halika.
Solo. Thank you. Solo, solo.
Oh, halika.
Ay, picture mo kami.
Buti pa sis, walang problema. Iskinita lang.
Ito, Yorme, malapit.
Oh, iskinita niya. Tinatapos ko lang yung 310.
Yo, gori, gori.
Sinabi ko na kay Andres. Andiyan si Andres. Ah, ano.
Yung isoli mo na kay ano.
Ingat kayo dyan. Bo. Ayoko. Anong gagawin mo pag alas 10? Matutulog na. Oh. Mabuting gengeng ka. Two joints. Oh, halika, Nay, sama ka.
Toche.
Mag-aaral ka maigi, ha? Tayo tatlo, tayo tatlo. Teka lang, pare.
Isko, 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 isko,
Yorme? Anong grade mo na?
Up, up.
Yun, okay. Thank you, Yorme. Thank you, thank you, thank you, Yorme. Sa gitna, pare. Salamat.
Ah, kayo naman, kayo naman, kayo naman. Kayo naman, kayo naman.
Anong grade mo na?
Grade 10 po.
Grade 10. Mabuti ba kayong geng-geng?
Oh, gilid na, gilid na. Sige, sige, picture na, picture.
Huwag kayong magigiba ng stoplight, ha?
Dito!
Makinig kayo sa nanay nyo.
Yari ka kay Lolo.
Isang anak ko.
Yari ka kay Lolo talaga.
Adyo! Baldo ka ba? Isang anak ko.
Yari ka kay Lolo.
Uy, tagal na, tagal na. Thank you po.
Sige,
Solo lang.
O bukas. Bukas mag-iingat kayo. May bagyo, ha?
Ah, sir.
Sir, ha? Oh, ibaba natin ang fishball.
Yorme, suspend! Yorme, suspend!
Saan ang kanan mo?
Ito po.
Okay.
Pwede po ba picture si Ana?
Oh, hi, beautiful.
Wait lang po. One,
Yun. Anong grade mo na?
Thank you po.
Grade 1. Garal ka maigi, ha?
Thank you po, Mayor.
Saan sila?
Ayan o.
Ay, nak, harap, harap.
Bella, Bella, Bella!
<laughs>
Yorme, kami na lang isa na lang. Picture daw po. Tita Carlin! May picture kami! Tita Carlin! Tita Carlin! Photographer, ah! May picture kami. Sama ako. Allowance daw!
Ginagawa ko ng paraan.
Thank you! Ang pogi talaga. Hindi na babae ng Pilipinas dahil sa'yo.
Isa pa, isa pa.
BPM. BPM, BPM.
<laughs>
BPM, Yorme.
Isa pa. 1, 2, 3. Thank you.
Yorme! I love you, Yorme!
Liga, I love you.
Halika na.
Sa bukas, maulan ha.
Boss Y.
Kaya
Boss. Boss, anak niyo ka.
Boss.
Boss, anak niyo ka. Pakita mo kay tatay mo, ha? Pakita mo.
Oh, si Enan, oh!
Yorme, picture tayo!
Enan, oh!
Yun na.
Enan, oh.
Boss Y, Boss Y. Dito lang, Boss Y.
Sige.
Yorme, picture tayo, Yorme!
Oh.
Oh, yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah boy.
Yeah, boy!
Yorme, picture!
Meron na.
Gusto ko tayo, Lolo.
O, kasama ka ulit.
I love you, Yorme! Mahal na mahal kita!
Yes. Yes.
Kaya kami ng picture.
I love you so much! Very, very much!
Okay na. Thank you, pare.
Yeah, DPS mo na, DPS.
O, nakuha niyo yung bigas? Paldo! Ayan. Nabigyan kong bigas eh.
Kaya nga, ito ang dadulong.
Eh, ilang araw ng ano eh. Hanggang madaling araw, <laughs> naglilinis natin.
Nagulundagan. Balagong.
Sipag eh.
Sulit naman, boss.
Balagong sila eh. Sila, saka engineering.
Ikaw pa.
Dalawa!
O, halika.
Dalawa! Kanina ba?
Yeah! Kasbo!
Thank you po. Salamat po. Dalawa!
Kami dito, Mayor!
Ano yan? Oh! 20 lang!
Yeah, sila, sila.
Yes! Thank you!
Yung tomboy, kinilig.
And
Naging babae bigla.
Oh, kami naman!
O, tayo ba?
Nakalimutan tomboy siya ko.
O, tayo dalawa. Gagawin ko ng babae.
Pare, tomboy ka, pare, ha? Pare, paalala lang, tomboy ka, ha?
Ayun o.
Kinilig yung tomboy ko eh.
Wala na, babae na.
Pare, ha, tomboy kayo, ha?
Babae na yan, Mayor.
Yorme, ampunin mo na ako! Ampunin mo na ako!
Oh. Boss, thank you, boss. Thank you.
Yorme, naiiyak ako dito! Ampunin mo na ako!
Oh, geng geng. Oh.
Ah!
Huwag kayong magtatanggal ng stoplight, ha? Ingat kayo. Para kayo maigi.
Yorme, sama mo ako! Ampunin mo na ako!
Abangan niyo yung announcement.
Yeah! Suspend mo yan! Suspended na yan!
Thank you.
Yay! Yorme! God bless! Kay Jessica Soho na ulit. Bye-bye, Yorme!